Okay, real talk. Ang daming nagpanic sa kumakalat ngayon. Siguro narinig nyo na yung mga tao na nag-aaway sa internet na patay na daw yung dropshipping dahil sa bagong tariffs ni Trump. Gets namin yan. Pag naglagay ng one hundred twenty-five percent tariff sa mga Chinese good, mahirap hindi ma-feel na parang bagsak na yung lahat. But let's slow down for a second. Totoo ba na tapos na talaga yung dropshipping? O isa lang ba tong problema na kaya nating i-handle? Parang mga i O S updates noon, shipping delays, or mga ban sa ads. Sa video na to, i-explain namin lahat. Pag-uusapan natin kung ano talaga yung ibig sabihin ng mga bagong tariffs, paano nito maapektuhan yung dropshipping, at pinakaimportante kung ano ang pwede mong gawin ngayon para tuloy-tuloy ka pa rin. Kaya huminga ka muna, kumuha ng inumin, at sama-sama nating tignan to. What are these new tariffs anyway? So, ito yung pinaka-importante. Naglabas si Trump ng bagong wave ng tariffs at hindi to maliit. Yung ibang products na galing China ngayon may hanggang one hundred twenty-five percent na tariff na. Grabe, kung iisipin mo, bago pa to. Meron na tayong twenty-five percent tariff, tapos dadagdagan pa ng ten percent. Tapos ito pa, pag pinag-add lahat, may one hundred forty-five percent ka ng dagdag na fee sa ibang Chinese imports. Oo, ang sakit niyan. At hindi lang luxury goods ang apektado. Apektado rin ang dami ng mga everyday na bagay. Yung mga tulad ng phone chargers, smartwatches, pet accessories, yung mga common na produkto na tinatarget ng maraming low-ticket dropshipping stores. Pero hindi lang yan. Malaki rin yung nagbago sa tinatawag na de minimis exemption. Dati yung rule na to ang nagpapapasok ng mga products na under eight hundred dollars papuntang U S nang walang dagdag na duties. Parang maliit na loophole to na nakatulong sa pag-usbong ng maraming dropshipping. Pero ngayon, wala na yan. Nang malaman na ng gobyerno kung paano maayos na i-track at makolekta yung kita, sinara nila yung pinto sa exemption na yon. Ngayon, kahit yung mga low-cost products ay tinatamaan na ng mga import fees. At may mga usap-usapan na nagsisimula ng kolektahin ng U S P S at iba pang carriers yung bayad bago nila ibigay yung packages. Kaya parang gulo yan para sa'yo. Tama ka naman. Pero hindi pa rin to katapusan ng mundo. At ito ang dahilan kung bakit. The immediate impact on dropshippers. Alright, break natin yung actual damage. Kung nagda-dropship ka ng low-ticket items mula China papuntang U S, siguro parang suntok to diretso sa tiyan. Yung mga produkto na dati five dollars lang ang cost, bigla na lang ngayong twenty-five dollars or more para lang makapasok sa bansa. Tumaas ang shipping costs, naging magulo ang supply chains, at kinakabahan ng mga supplier. Marami sa kanila hindi na nga sure kung magkano ang dapat nilang singilin kasi hindi nila alam kung magkano talaga ang gastos nila. Nakikita ng mga customers na lumalala ang paghintay. May mga packages na nade-delay sa customs at may iba na dumadating na may mga unexpected fees. So yes, magulo talaga ngayon. Pero hindi pa rin to yung total na pagkatalo. Sa katunayan, para sa mga willing mag-adapt, marami pa ring opportunity. Kaya pag-usapan natin kung paano i-navigate lahat ng to. What you can do right now. Number one, start shifting to high-ticket product. Yung panahon na nagbebenta ka ng ten dollar gadget for thirty dollars, tapos may fifteen dollars profit na agad, baka mabibilang na lang. Lalo na kung galing China yung source mo. Instead, subukan mong mag-shift sa high-ticket product. Yung mga product na nagsisell ng one hundred dollars to two hundred dollars. Mas malaki yung margin na kasama. Kaya kahit tumaas ng twenty dollars or thirty dollars yung gastos mo dahil sa tariffs, may space ka pa rin para kumita. At eto pa, isang mindset trick. Focus ka sa value, hindi lang sa cost. Yung mga products na medyo mataas ang presyo pero may malakas na perceived value tulad ng pet fountain, ergonomic chair, or fitness gadget, pwede pa rin manalo kahit tumaas ang gastos mo kaysa dati. two. Try bundling to increase order value. Ngayon, isa pang tactic ang product bundles. Kunwari, may medium ticket item ka tulad ng desk lamp, tapos ibabundle mo siya kasama ng matching organizer or charging pad. Instead na one sale lang na forty dollars, meron ka ng seventy-five dollars bundle na parang good deal sa customer mo kahit tumaas yung gastos mo. Nakakatulong din yung bundles para makahataw ka sa competition at para mas maganda yung shopping experience. Plus, nakakatulong din sila para magamit mo yung mga maliit na add-on items na medyo mahigpit yung margin. Pero hindi mo naman pinagbabasehan yung buong profit mo sa mga yan. three. Diversify your supplier. Right now, si China ang pinaka-target ng mga tariffs na to. Pero yung ibang bansa, hindi masyadong naapektuhan. Kaya ngayon na ang tamang panahon para mag-branch out. Tignan mo yung mga suppliers sa Vietnam, India, Mexico, United States at E U. May mga platforms tulad ng Spocket, Zendrop at AliDropship na ngayon may option ng i-filter ang suppliers based sa location. Pwedeng-pwede kang pumili ng products na ships from U S or ships from E U at makakita ka ng daan-daang potential products na totally lalampas sa tariff headache. Sure, medyo mas mataas yung presyo, pero isipin mo, makakaiwas ka sa delays, duty fees, at mga stress na kasama ng tariffs. four. Explore selling in other countries. Isa pang underrated strategy ay yung magbenta ka sa labas ng U S. Kasi karamihan ng tariffs na to sa products na pumapasok sa United States lang naman tumatama. Kaya kung magbebenta ka sa E U, Australia, Canada, or ibang markets, okay ka pa for now. At guess what? Mas konti rin yung competition doon. Karamihan kasi ng dropshippers nakafocus pa rin sa U S market. Kaya yung pag-run ng ad sa ibang bansa, pwedeng magdala ng mas magandang return of investment at mas mura na traffic. Kung hindi mo pa nasubukan to dati, baka panahon na para subukan mo. five. Use price monitoring tools. Isa sa pinakamahirap sa mga pagbabago na to ay kung gaano kabilis nagbabago yung presyo. Hindi lang sinasabi ng suppliers kung tumaas yung gastos nila. Minsan nalalaman mo na lang yan pag nawala na yung margins mo. Dito pumapasok yung mga price monitoring tools. Mga tools tulad ng AutoDS ang tumutulong para masubaybayan mo yung presyo ng supplier in real time at automatic na ina-adjust yung prices sa store mo para mapanatili yung profit margins mo. Maliit na automation lang to, pero malaki ang maitutulong para maiwasan ang pagkalugi.
Dropshipping actually dead? Let's be real, malaking pagbabago to. Walang paligoy-ligoy. Pero ang dropshipping tungkol talaga sa adaptation. Bawat ilang taon may bagong problema. Yung i O S fourteen na sumira sa Facebook tracking, yung mga payment processors na nag-stricter ng rules, yung mga shipping delays noong COVID na sobra talaga, yung mga TikTok ad accounts na nababan dito at doon. At sa bawat ganun, nakakahanap pa rin ng paraan yung mga tao para mag-adjust at magpatuloy sa paglago. Ito na naman yung isa sa mga ganong moments. Ngayon, mawawala siguro yung mga tamad na sellers na puro copy-paste lang ng AliExpress listings at walang unique na inaalok. Malamang nga. Pero honestly, mabuti yan. Mas konti yung gulo, mas konti yung spam, at mas maraming chance para sa mga seryosong sellers. Kung handa kang itaas ang standards mo, maging smart sa sourcing, at mag-build ng sustainable na business, okay ka lang. So what's the bottom line here? Trump's new tariffs are shaking things up. Kasi nung mawala yung de minimis exemption, may dagdag na fees na sa mga low-ticket imports at nag-aalala ang mga suppliers kung paano sila mag-a-adjust. Pero hindi pa patay yung dropshipping. Nag-e-evolve lang siya. Yung mga panalo sa next chapter na ito ay yung mga lumilipat sa higher ticket o mga produkto na mas mataas ang perceived value. Gamitin yung bundles at upsells para tumaas yung order value. Subukan ang mga bagong market at suppliers. I-automate yung price updates para manatiling kumikita. Maging kalmado, focus, at tuloy-tuloy ang pag-adapt. Kaya hindi mo kailangang isara yung store mo. Hindi ka dapat mag-panic. Kailangan mo lang mag-pivot. Ang dropshipping kasi ay laro ng bilis, creativity at resilience. Marami kang opportunities na pwedeng maabot. Ngayon, gusto kong itanong sa inyo, paano kayo mag-a-adapt sa mga bagong changes na to? Nag-shift ba kayo ng suppliers? Nagte-test ba kayo ng bagong markets? Sabihin nyo sa comments. At kung nakatulong sa inyo ang breakdown na to, make sure na mag-subscribe kayo. Patuloy kaming magbibigay ng latest updates para laging ahead kayo sa laro. At kung gusto nyo magsimula sa mga dropshipping products na nire-recommend namin, makikita nyo yung mga links sa description sa baba. Affiliate links yung mga yan. Ibig sabihin, kumikita kami ng maliit na commission kapag ginagamit nyo yan. Pero walang dagdag na gastos para sa inyo. Ang mga commission na to ay malaking tulong para masuportahan ng channel at makapagpatuloy kaming gumawa ng free content katulad nito. Kaya kung gagamitin nyo, maraming salamat in advance. At kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na videos. Dito sa channel na to, dedicated kaming tulungan kayong magtagumpay sa e-commerce sa pamamagitan ng pagbibigay ng tips, strategies at insights para lumago yung online business nyo. Kaya siguraduhin mag-subscribe. Pero aside from that, thanks for watching and takits tayo sa next video.